Ave Maria, malungkot magdiwang ng Pasko, lalo na kapag malayo ka sa mga mahal mo sa buhay. Yung nasa ibang bansa ka, tapos yung mga magulang mo narito sa Pilipinas. Yung narito ka sa Pilipinas, tapos yung mga mahal mo sa buhay, yung asawa mo, nasa ibang bansa. Masakit din at mahirap mag-celebrate ng Pasko kapag nawalan ka ng mahal mo sa buhay. Yung mga namatayan ng nanay, ng anak, ng kapatid, ng asawa. Napakahirap mag-celebrate, magsaya. Lalo na't kapag naaalala mo na ito yung unang Pasko na wala siya sa ating piling. Subalit, alam nyo ba na mayroong higit na mas masakit sa pagdiriwang ng Pasko? Ito yung kasama mo ang iyong pamilya, pero parang napakalayo nila. Nasa tabi mo pero hindi mo sila maabot. Kasama mo pero hindi mo sila maramdaman. Bakit? Kasi nahahati kayo, nadi-divide kayo nung galit at sama ng loob. Nariyan siya pero hindi kayo nagpapansinan, hindi kayo nagkikibuan. Kapitbahay mo lang yung kapatid mo pero hindi mo siya mabati, ni hindi mo matitigan. Bakit? Kasi nandun pa rin yung galit at sama ng loob natin sa kanila. Ang haba-haba na ng panahon na nagdaan, ilang taon na ang lumipas, pero hanggang ngayon, galit pa rin tayo sa kanila. Ilang Pasko na yung nakalipas na celebration, pero hanggang ngayon, nagse-celebrate ka pa rin mag-isa na wala sila. Marahil mas magiging maganda ang diwa ng Kapaskuhan kung matututo tayong magpatawad sa ating puso. Kung kakalimutan na natin ang lahat, hindi mahalaga kung sino ang unang bumati, hindi mahalaga kung sino ang unang lumapit. Ang importante ay yung pagnanais natin na muling mabuo yung ating pamilya. Tama na yung pride, tama na yung ego na, oh, bakit ko siya babatiin? Eh siya yung may kasalanan, siya yung unang hindi nambati. Bakit ko siya babatiin? Eh ginawa niya ko ng hindi maganda. Dapat humingi muna siya sa akin ng sorry. Tama na yun. Tayo yung may mas malaking pagmamahal.
Lumapit tayo, kausapin natin sila at ibalik natin muli yung magandang pagsasamahan ng ating pamilya. Ngayon po ay kapistahan ng banal na mag-anak, si Jesus, si Jose at si Maria. Napakaganda nung halimbawang iniwan nila sa atin. Unang-una si San Jose, na sa kabila ng nalaman niyang nagdadalang tao si Maria, nung una inisip niyang layuan si Maria, subalit hinayaan niyang kumilos ang Diyos sa kanyang buhay. Kaya't niyakap niya ang pagiging ama kay Jesus. Ikaw, bilang ama, hanggang saan mo kayang magsakripisyo para sa iyong pamilya? Iiwan mo ba siya kapag may iskandalo ng nagaganap? O maninindigan ka para protektahan sila? Gagawin mo rin ba ang lahat para manatili silang ligtas? Katulad ka rin ba ni Maria, isang ina na handang tanggapin ang kahit na anong plano ng Diyos para sa kanyang buhay, na handang sumagot ng yes sa Diyos, kahit alam niyang mahirap, kahit alam niyang masakit, naniniwala pa rin sa kalooban ng Diyos? Ikaw ba ay isang ina na handang yakapin ang lahat para sa iyong anak? Ikaw ba ay isang anak na katulad ni Jesus, na nang mabatid ni Jesus sa sinapupunan pa lang ni Maria, nabatid niya kung paano naging mapagmigay si Maria, na hindi niya inisip ang kanyang sarili, ang inisip niya ay ang kaligtasan ng lahat. Kaya sa kabila ng kapahamakan, tumugon siya sa panawagan ng Diyos na maging siyang ina ni Jesus. At bilang tanda ng kanyang pagmamahal, noong nagkaroon ng kasalan sa Kana, bagamat hindi pa oras na gumawa ng himala ni Jesus, anong sabi niya kay Maria? Babae, hindi pa ito ang aking oras, huwag mo akong pangunahan. Subalit sa laki ng pagmamahal ni Jesus kay Maria, bagamat hindi pa oras na gumawa ng himala, ginawa niyang alak ang tubig. At maging sa huling sandali ng kanyang buhay, bago siya malagutan, inisip niya ang kapakanan ni Maria. Bagamat nababatid ni Jesus na hindi pababayaan ng Diyos, hindi pababayaan ng Ama ang kanyang ina na minamahal niya ng labis. At sinabi nga, di ba, ng Arkanghel Gabriel, ikaw na totoong pinakamamahal. Alam ni Jesus na hindi kailanman mapapahamak si Maria. Pero sa kabila nun, ipinagkatiwala niya ang kanyang ina sa kanyang alagad. Ayaw niyang mag-isa si Maria. At ang kanyang mga alagad ay pinagkatiwala niya kay Maria.
Tayo ba bilang anak, nagtitiwala ba tayo palagi sa ating mga magulang? Nagtitiwala ba tayo palagi sa kalooban ng Diyos para sa ating buhay? Nawa ang maging sentro ng bawat pamilya ay ang Diyos. Sapagkat kapag kasama natin ang Diyos, humarap man tayo sa maraming pagsubok, alam nating makakayanan natin at mapapagtagumpayan ang lahat ng ito. Hindi nangangahulugan na kapag kasama mo si Kristo ay wala nang pagsubok na darating sa iyo. Ang kagandahan kapag kasama mo si Kristo, nababatid mong kailanman hindi ka malulupig ng kasamaan. Nawa sa araw na ito ay pagpalain ng Diyos ang bawat pamilya at maginawa tayong tunay na halimbawa ng isang banal na pamilya. God bless po sa ating lahat.